Okay guys. Naghanap kami ng kaldero.
Walang nahanap. Sorry.
Wala makita po, tragis pati pala kaldero ang hirap hanapin. So, Bayot, saan tayo maghanap?
Doon, doon naman sa Kamusliman, Kamusliman area.
Saan? Ano yung nap- napunta natin?
Sa Muslim area.
Galing tayo sa Novo.
Oh, wala man.
Galing tayo doon sa yan, ano yan? S K K.
Sa S K K tapos Saudi Small, wala rin.
Sa Oasis mo, wala lang, walang kaldero.
So doon tayo sa Muslim area.
Oh. Sige, doon tayo kasi ano eh. Malaking pamilya kasi kailangan malaki yung kaldero eh. Okay. Okay. Bye guys. Lipat kami guys. Okay, thank you. Okay guys, uh, magkape-kape muna kami ni Bakla kasi ano eh. Hanap kami ng kaldero. Doon lang kami nakakita sa ano, sa Sugni. Nakita namin yung kalderong mahiwagang kaldero pala. Okay, ito. Dito kami ngayon sa ukay-ukay dito sa may ano. Ito yung mga kapihan ng mga native na coffee, native na pagkain, ito bulibid. Itong kumukunsi, ewan ko kung sino bang mas masarap. Mama sa Pano kumukunsi o dito sa Cotabato. Okay. Guys, so nagkape-kape kami, okay. Kasi nakahanap na kami ng kaldero ni Bayot. Okay. Thank you, guys.